Yun mga kailaw, meron tayong inaayos na moving edge beam 230, naka DMX po siya, DMX 512. Tignan nyo mga kailaw, ito naka-open ito. Ayan. Naka-open siya. Tignan nyo yung ano. Uy, nanginginig. <laughs> Tignan nyo po yung design. Ayan, ayan. Yung bilog. Yan po ang design niya. Kapag ginagalaw po natin yan. Ayan, kapag ginagalaw po natin yan, yung GOBO. Ayan po makikita niyo. Oh. Maliit, palaki ng palaki. Mga bilog po yan. Ayan. Hanggang sa lumaki siya. Ito yung mga design. Tapos papatungan nyo na lang ng kulay. Pag ano po kasi mga kailaw, kapag nakasindi yan, hindi mo kayang titigan yan. Ngayon po ang ano niya, ang effects ng design. Ito naman ang kulay. Ayan, blue, green, pink. Ang liit lang ng butas, pero kapag tinamaan na ng ilaw, sobrang lakas po niyan dahil sa mga lens niya. Ayan o. Oh, up and down. Testing po natin dito sa controller. Kasi pinalitan po natin ng motherboard. Ito, arm. Ito yung sira niya. Oh. Para i-testing lang natin si mga motors niya kung compatible po siya. Kasi minsan hindi po compatible ang mga function po niya.